Sa Miyerkules Santo, inaasahang magsisimulang bumigat ang daloy ng trapiko sa Metro Manila dahil sa pagdami ng mga biyabiyahe pa probinsya. Kaya ang ilan ngayon pa lang ay bumiyahe na para makaiwas sa abala. Makibalita tayo kay Jennifer Muñeza.
Umiwas na raw sa inaasahang matinding siksikan ng mga pasahero sa susunod na linggo sa Manila North Harbor si Aling Amelita Lapus. Kaya naman maaga na siyang bumiyahe pauwi sa probinsya para doon magsimana Santa.
Ang hirap kasi nung pag-uwi namin, maraming tao. Parang pagpila namin tapos marami kaming mga bagahe, mahirap kasi. Kaya umuwi kami hanggat umaga pa.
Ang magkakaibigang ito naman gusto raw sulitin ang kanilang bakasyon dahil ngayon lang din daw ulit sila makakauwi sa probinsya matapos ang ilang taong pagtatrabaho sa Maynila.
Yung kapatid ko, graduation kasi. Excited na makita yung pamilya.
Sabi ng Philippine Ports Authority, posibleng mag-triple pa ang bilang ng mga pasahero simula sa Miyerkules Santo. Noong Semana Santo ng nakaraang taon, umabot sa mahigit kalahating milyon ang bilang ng mga pasahero sa buong bansa.
During these times nga talaga, we give advisory to the port operators or the port managers in our ports to provide extra service like damihan ang port police na nakakalat, damihan ang security guards.
Limang security check na ang pinatutupad ng pamunuan ng Manila North Harbor. Pagpasok pa lang ng gate, maraming gwardiya na ang nakabantay. May security check din sa drop-off area at terminal counter. Para maging kumpleto ang impormasyon sa passenger manifesto, kinukunan din ng larawan ng mga pasahero. Hindi raw umaalis ang barko hanggat walang go signal ng Philippine Coast Guard. Pakiusap ng mga otoridad sa mga pasahero, huwag nang magdadala ng mga ipinagbabawal sa biyahe tulad ng mga bladed weapons, firearms at flammable materials. Ang pamunuan naman ng Ninoy Aquino International Airport magdadagdag ng rumorondang pulis at K9 units para sa seguridad ng mga pasahero. Nagpayo rin sila sa mga bibiyahe na agahan ang pagpunta sa airport para makaiwas sa abala. Sa Araneta Bus Terminal, normal pang sitwasyon pero unti-unti nang dumarami ang mga pasahero, lalo na yung mga chance passengers. Halos lahat kasi ng mga bus papuntang probinsya, fully booked na hanggang katapusan ng Marso.
Kagabi pa po kami dito. <laughs> Wala pa daw po.
May bus na kayo? Ano?
Wala pa po eh. Chance passenger lang po kami.
Dahil nagsisimula ng dumami ang mga biyahero at motorista, asahan na rin daw ang mabigat na daloy ng trapiko simula sa Miyerkules Santo. May kinukumpuni pa namang mga kalsada. Sa ngayon, wala pang inilalabas na schedule ang DPWH ng kanilang road repairs. Pero noong Miyerkules Santo ng nakaraang taon, nagdulot ng matinding traffic ang road reblocking. Sasamantalahin naman daw ng pamunuan ng LRT ang Semana Santa para sa repairs na gagawin sa tren.
Sa Miyerkules Santo, alas 8 ng gabi ang last trip ng LRT 1 at 2. Habang wala munang operasyon mula Huwebes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay. Jennifer Muñeza, Nagbabalita, Pilipinas.